Good day, mga kabaro. Eto na naman, meron akong isi-share sa inyo na isang commemorative coin, mga kabaro, na 5 piso 2014. Itong 5 piso na ito, mga kabaro, ay sa mga kapwa kong OFW. Yan, Bagong Bayani, 5 piso na commemorative coin, mga kabaro. Yan, napakaganda pa niya, mga kabaro. Yan. Yan, napakaganda ng ating 5 piso na para sa mga bagong bayani OFW. Yan, 5 piso. 2014 na release. At meron pa akong isa dito na ganyan na bagong bayani. Bali, dalawa ang ating 5 piso na makinang pa, mga kabaro. Yan, napakaganda pa niya. Yan. Bagong bayani sa mga kapwa kong OFW. Yan. Ito po ay sinishare ko lang sa inyo. At hindi po ako bumibili. Kung may gustong bumili, yun. Message lang kayo sa akin. Yan, napakaganda niya. Yan, mga kabaro, ha? Yan. Para siyang ginto, mga kabaro. Napakakinang pa niya. Yan, napakaganda. 5 piso ng mga OFW. Yan. Commemorative coin, mga kabaro. Yan. Para siyang ginto, ha? Na makinang na makinang, mga kabaro. Yan. So, mga kabaro, sana ay nagustuhan nyo yung pinapakita ko sa inyo na isang commemorative coin ng mga OFW, mga kabaro. Yan, napakaganda pa niya, napakakinang pa. Almost uncirculated. Yan. Yan, napakaganda niya, mga kabaro. Kinang na kinang pa siya. Napakakinang pa niya. Yan. Oh. Sana'y nagustuhan nyo yung pinapakita ko or sinishare ko sa inyo na 5 piso ng mga OFW, mga kabaro. Salamat.